Ano ang globalisasyon? Sa bidyong ito ay ating matutunan ang tatlong layunin sa pag-aral ng globalisasyon. Una, mailalahad ang konsepto at dimensyon ng globalisasyon bilang isa sa mga isyung panlipunan. Ikalawa, makapagbibigay ng impormasyon sa konsepto at dimensyon ng globalisasyon bilang isa sa mga isyung panlipunan. At ikatlo, nakakapagmasid ng masuri ang konsepto at dimensyon ng globalisasyon bilang isa sa mga isyung panlipunan. Ano ang dapat mong malaman tungkol sa globalisasyon? Ang globalisasyon ay katagang ginamit ng ilan upang ilarawan ang lumalawak na pandaigdigang pangkalakalan ng mga tao at ng mga bansa sa isa't isa. Kabilang dito ang kultura, paniniwala, batas, at teknolohiya at mga kaalaman. Mga halimbawa ng globalisasyon. Pagkalat ng mga multinational at transnational corporation sa iba't ibang bansa. Halimbawa nito ang McDonald's, Burger King, Toyota, Lenovo at iba pa sa iba't ibang parte ng mundo. Ikalawa, paglawak ng paggamit ng internet at ng social media. Halimbawa, Facebook, Instagram, Twitter, at iba't ibang social media. Number three, paglaganap ng mga imported na produkto. Halimbawa, Hershey, Cadbury, Pringles, at iba't iba pang mga imported na produkto. Ikaapat, pagkakaroon ng mas malayang interaksyon ng mga bansa. Halimbawa, Asian integration sa pagitan ng mga bansa, United Nations, ASEAN Summit, at iba't ibang mga interaksyon o organisasyong pandaigdig.
Ayon kay Ritzer noong two thousand eleven, ang globalisasyon ay proseso ng mabilisang pagdaloy o paggalaw ng mga tao, bagay, impormasyon at produkto sa iba't ibang direksyon na naranasan sa iba't ibang panig ng daigdig. Kaya ito ay tinuturing din bilang proseso ng interaksyon at integrasyon sa pagitan ng mga tao, kompanya, bansa o maging ng mga samahang pandaigdig na pinabibilis ng kalakalang panlabas. Bakit maituturing isyung panlipunan o contemporary issue ang globalisasyon? Ayon kay Ada noong two thousand seventeen, maituturing na panlipunang isyu ang globalisasyon sapagkat tuwiran nitong binago at hinahamon ang pamumuhay at mga perennial institusyon na matagal nang naitatag. Ano ba ang tinatawag na perennial institution? Ang perennial institution ay ang pamilya, simbahan o relihiyon, pamahalaan at paaralan, sapagkat ang mga ito ay matatandang institusyong nanatili pa rin sa kasalukuyan dahil sa mahalagang gampanin nito sa lipunan. Ayon kay Macromer Luis noong two thousand eighteen, ang globalisasyon ay kaparaanan kung paano nagiging global o pangbuong mundo ang mga lokal na produkto o serbisyo. Sa madaling salita, ang globalisasyon ay ang pagtutulungan ng mga bansa sa buong mundo upang malayang makaikot ang mga produkto at serbisyo sa bawat bansa. Sa tulong ng teknolohiya, ang globalisasyon ay nagpapabilis ng internasyonal na kalakalan at pamumuhunan. Kaya pala, ang prosesong ito ay umiiral ang mga taong nagkaroon ng pandaigdigang palitan ng mga produkto at impormasyon.
Limang per- perspektibo o pananaw tungkol sa kasaysayan at simula ng globalisasyon. Una, ang paniniwalang ang globalisasyon ay nakaugat sa bawat isa. Ayon kay Nayan Chanda, ang kagustuhan ng tao na magkakaroon ng maayos na pamumuhay ang nagtulak sa tao upang makipagkalakalan, manakop at maging manlalakbay. Ikalawa, ang globalisasyon ay isang mahabang siklo o cycle ng pagbabago. Ito ay batay kay Schulte o Skolt noong two thousand five. Ikatlo, may anim na wave ng pangyayari na siyang binigyan diin ni Therborn noong two thousand five kung kailan nagsimula ang globalisasyon. Panahon, fourth to fifth century. Katangian, globalisasyon ng relihiyon, paglaganap ng Islam at Kristyanismo. Late fifteenth century, pananakop ng mga Europeo. Late eighteenth, early nineteenth century, digmaan sa pagitan ng mga bansa sa Europa na nagbigay daan sa globalisasyon. Mid nineteenth century hanggang nineteen eighteen, rurok ng imperialismong kanluranin. Post-World War Two, pagkakahati ng daigdig sa dalawang puwersang ideolohikal, partikular ang komunismo at kapitalismo. Post-Cold War, pananaig ng kapitalismo bilang sistemang pang-ekonomiya. Nagbigay daan sa mabilis na pagdaloy ng mga produkto, serbisyo, ideya, teknolohiya at iba pa sa pangunguna ng United States. Ikaapat, ang globalisasyon ay mauugat sa espesipikong pangyayaring naganap sa kasaysayan. Ilan dito ang sumusunod. Pananakop ng mga Romano bago man maipanganak si Kristo. Batay kay Gibbon noong nineteen ninety-eight. Paglaganap ng Kristyanismo matapos ang pagbagsak ng Imperyong Romano.
Paglaganap ng Islam noong ikapitong siglo. Panglima, ang huling pananaw o perspektibo ay nagsasaad ng globalisasyon ay pinomenong nagsimula sa kalagitnaan ng ikadalawampung siglo. Tatlo, sa mga pagbabagong naganap sa panahong ito ay ang sinasabing may tuwirang kinalaman sa pag-usbong ng globalisasyon. Pag-usbong ng, Uni- ng Estados Unidos bilang global power matapos ang World War Two. Paglitaw ng mga multinational at transnational corporations or M Cs and T N Cs. Pagbagsak ng Soviet Union at ang pagtatapos ng Cold War. So dyan lang po ang tungkol sa globalisasyon. Maraming salamat po.